Humigit kumulang 500 mananakbo mula sa iba't ibang bayan at lungsod sa lalawigan ng Nueva Ecija ang tumakbo sa ginanap na Run for Heritage 2014 noong linggo na inorganisa ni Miss Heritage 2014 Philippines Odessa Mae Tadaya. Layunin ng nasabing fun run na ibalik at muling ipabatid sa mga kabataan ang tunay nating pinagmulan at para makalikom na rin ng pondo na gagamitin umano ng Team Miss Pilipinas na tutungo sa Johannesburg, South Africa sa Disyembre 1 hanggang 13.
Ang layunin po ng fun run na to ay i-aware ang mga kabataan at ayun po, para rin po makatulong sa pagpapresent ng ating kultura at support po sa akin at sa lahat po ng mga taong nakamulat sa kultura.
Isa si Belle sa mga nakilahok at tumakbo sa naturang fun run. Ayon kay Belle, sumali siya rito bilang suporta kay Odessa na siyang pambato ng Pilipinas sa Miss Heritage 2014.
I wanna support Miss Odessa Tadaya because I really believe in her. Siya yung pinaka-representative natin for the Philippines. That's why, syempre, naniniwala ako na magaling siya and nakausap ko na siya and natutuwa ako dahil napaka-humble niyang bata.
Isa sa mga naging highlights ng fun run ang high heels race o ang pagtakbo o paglalakad ng mabilis ng mga babaeng runners na nakasuot ng matataas na heels o takong.
Nakakatakot kasi risky siya eh, kasi hindi ka makakatakbo talaga kasi I mean, baka madapa or mapahiya ka, ganon. Pero nagkasubuan na, <laughs> so wala na akong magagawa. For fun, yeah. For pictures.
Samantala, lubos naman ang pasasalamat ni Odessa sa lahat ng mga sumuporta sa kanya at sa buong Team Miss Pilipinas.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-participate sa fun run at sa lahat ng tumulong. Hindi ko po alam kung ano yung sasabihin ko sa inyo, kung paano ako magpapasalamat. Pero thank you, thank you, thank you po talaga sa inyong lahat.
Ang Miss Heritage ay isang kompetisyon na naglalayong i-promote, i-conserve at i-restore ang heritage na tila nalilimutan na ng marami. Sa mga nagnanais suportahan si Odessa, maaaring bumoto online www.tinyurl.com/MissHeritage2014. Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Mary Joy Perez.
Unang sigaw.